Lugaw with tuwalya. Time check. Lugaw with tuwalya, time check, 3 p.m. at 3 p.m., 3 a.m. Galing sa party. Ayan, good evening mga guys, mga kasuki. Nandito ako ngayon sa ito yung way na ito papuntang kuwan yan, papuntang sa Montalban, ano. Tapos itong way na yan, yan yung Commonwealth Avenue, mga guys. Ito ngayon nakapunta ako rito, Lugaw Mami Bulalo Burger. Masarap, mag-okay yung kanin, yung ano nila, yung lugaw nila. Yun ang hinahanap kong lugaw, magandang klase. Ayan, ito, ayan, oh, bulalo, meron pala sila. Maganda yung ano nila. Bulalo, ayan. Vlog ko sila para naman ano, pero siguro sikat na to eh. Alam ko sikat na yan sila eh. Okay lang ma'am ha, vlogger ako ha. Ayan. Tapos ito, yan. Guys, yan oh.
Prutas.
Shout out natin ito. Ayan, mga tindang prutas. Ito, kumain ako dito, hindi ko na lang binlog yung pagkakain ko kanina eh. Pero okay sila, no? Maganda yung ano nila, no? Yung ang kinain ko, guys, mga kasuki, lugaw with tuwalya 35, oh. Wow, murang-mura, masarap. Satisfied ako sa ano nila, sa offer nila at saka sa kuha nila na yan. Yan. Yung kinain ko na yan, sulit yung 35 na yon. So yan mga guys, mga kasuki, lagi ako dito eh. Yan yung Jollibee na yan, Commonwealth Avenue, papasok dyan, may subdivision. Okay. Ngayon lang ako naka-stop dito kasi actually galing ako ng ano ng Christmas party mga guys, mga kasuki. Okay dito. Tingin ko pasukin dito ng mga customers at saka maganda ang ano dito. Masarap. Hindi ko lang alam kung masarap ang pagkain pero mukhang masarap din talaga. Ayan. Okay. Rate ko dito, maganda, maganda sila. Maganda ang ambience, meron din sila doon. Tapos dito, wala akong masabi doon sa in-order ko sa kanila. Okay. Thank you, thank you. Yan, dito naman ako kay Pogi. Ito, tatawad ako rito eh. Yan, lalabas ka sa vlog ko, Brad, ha?
60 lang, pinya.
Yan, oh, 60 lang daw, pinya. Ito sila mga ambience vendors eh. Yan, ipagmalaki natin sila kahit pa paano. Kasi sila yung mga ano, mga lumalaban ng ano, ng mga tapat at saka Ano, eh, basta alam na yan.
Hindi na nilalam.
<laughs> Yan mga guys. So yan mga kasuki. Okay, thank you ha. Thank you. Ayan mga guys, so shout out kay Boy Pinya. Bago yan, Boy Pinya.
Oo, dalawa. Hindi, wag daw masyadong dilaw. Kasi aabot ng New Year.
Pang New Year ha, pang New Year.
Ito isa, oh.
Yung pakwan mo, ano ba yan? Abot ba pang New Year yan?
Ay, abot talaga yan. Buo yan, boss.
Yung maliit-liit.
180. 180 to, boss.
O ano ba?
180, kahit hindi sa maliliit.
Pwede bang alisin yung 180 na lang?
<laughs>
<laughs> Yan mga guys, ganyan tayo eh. Pagka mga vlogger, marunong tayong tumawad at saka makipagbulahan. Magbulahan na, bulahan. Medyo may kita ka tama konti.
Guys, pili na naman tayo.
Yan, oh, makipagbulahan at tumawad. O, yan oh. Oh.
180, hindi na lugi si kuya dito.
Oh, 180. 180 yan?
Hindi 170.
Oo.
Pwede bang alisin mo yung 100?
Oh, 170. Hindi na kayang alisin yung 100.
Pati tayo dyan.
Baka kami ang mali.
Hindi, basta yung pinya ko, dalawa.
Oh, dalawa ito na yun.
Ayan na yan. Abot pang New Year yan, ah.
Abot na abot yan, ya. Bumalik ka dito, ya.
Okay, abot na abot.
Ayun, naka-vlog ka, oh.
Yun, oh, yeah.
<laughs>
Hindi siya magsisinungaling.
Oo.
Ako lang magsisinungaling.
<laughs> Sinisell stocks tayo, sinisell stock.
Okay, sige. Yan, oh. Eh, oh, di ba? Yan mga guys, mga kasuki. Tayo, mapagmahal tayo sa mga kuha natin. Mga kapwa lang din natin. Yan, oh, dito meron pa, oh. Oh, kanino naman ito?
Ito.
Kanino naman to?
Sa kanya po.
Abay, sa iyo pala ito.
Dali malaki, oh.
Sino ba may-ari nito?
May lagayan.
<clears throat> Ba't nakakalat ito dito eh? Papatawag ko to. <laughs> Sabay ganun.
Alis yun na, alis eh.
<coughs> Yan mga kasuki, ano.
Yan, hindi malaki plastic yon.
Ayan, itong mga guys, mga kasuki. Oh, ito. Ayan na.
Ayan, tikim ka muna. Tikman mo muna yung ubas, oh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh.
Nilatag na, oh.
Oh, boss. Oh, tikim daw muna.
Nilabas na, oh. Magkano naman yung ubas?
180 isang kilo, boss.
180?
Oh.
Pwede ba yung 80 lang? O alisin mo na yung 1? Asan ang timbangan?
Ano yan, boss? Digital yan, boss. May saging pa dyan. May saging pa. Meron na natin. Ayan, oh. Oh. Lahat na ng prutas nandito na, boss.
Ano ba to? Seedless?
Oh, seedless siya, boss. Tikim ka, boss. Ayan, oh.
Yun ang seedless, oh.
Hindi, yan na, boss. Ayan, oh, ayan, oh, boss. Doon ko pwede pumitas, oh, boss.
Tignan mga isa. Yun, oh. Ah. Mmm.
Ano boss? Gusto mo yung jumbo?
Ba't ang pait?
<laughs> Pait.
Hindi, mapait yung mukha ko.
<laughs> Malaki ba, boss?
Joke lang.
Oh, sakto lang.
Ay, ingay mo! Hindi ka.
Maliit lang, boss. Maliit.
Maliit lang.
Oh.
Wala to.
Oh,
Gagi.
Uy.
wala akong kasalanan dyan, ha. Yung medyo mga green yan, yung mga medyo pula-pula.
Wala.
Ito dyan, ito.
Yan, mga guys. Oh, yan.
Malaki to eh. Ito boss, lalaki oh. Ganda. Gandang lahi.
Sige nga, timbangin mo nga. Yan, off ka muna tayo, ha. Ayan, ayan, ayan. Ito na, ito na, mga guys.
Laban lang tayo sa patas.
Oh. Ayan, oh.
232.
Uy, 232.
Tanggalin na natin yung 2.
Oh, hatiin mo yan. <laughs>
230 na, 230.
Ang barat na talaga.
230. Bigay na 230.
Hindi na to.
Ah.
Ganda yan, no? Quality.
Kaya nga, iba yung tinikman ko eh. Hindi yan eh.
Hindi, lahat yan, boss. Iisa yan.
Ibang ano yan ah.
Masisira tayo sa ano mo, mga followers mo.
Pares na lahi niya.
230. Plus yan.
Tapos 230, ito na, boss. Tapos 230.
120.
Ito na.
350.
540 lahat.
Ah.
540 lahat.
Bakit naging pa 40?
Ah, ito, boss. Isa-isahin natin. Dalawang 60 times 2, 120. Tapos apat, 41.
Ah, okay, okay, okay. Okay. Magkano lahat?
120. Plus 70.
Ayan na. Tapat po sila mga kasuki, mga guys. Ayan o.
540, boss.
540. 540, magkano isa dyan? Kongkan?
10, boss.
Dagdagan mo para maging 600. Yun o, nagkasundo kami.
Bali, ano, 6.
Yan mga guys, mga kasuki.
Salamat, salamat, boss.
Yan o.
Subscribe niyo si Kuya.
Yan o. Huwag kayo maingay sila, binayaran ko. Pero dun sa lugawan, hindi ako nagbayad. <laughs> Joke lang. Yan. <clears throat> Para bukas na yan. Pang-prepare na, 30 na eh. Ay, hindi ano para bukas. 30 na ngayon, di ba?
30 na ngayon.
O bukas, 31 na.
31 na.
O, yan, yan. So, yan mga guys, mga kasuki, shoutout sa kanila. O, shoutout sa inyong dalawa.
Shout out.
Thank you, thank you. Ah, yan, thank you. Nakatulong tayo kahit papaano sa ating mga kuan. Kuan natin. Mga kapwa natin. O, shoutout sa inyo ha. Lugaw and Mami Bulalo Burger. Shoutout to Lolo, Lolo, tatago. <laughs> Thank you, thank you mga guys.